Hoy, Crush. Kung ayaw niya sa'yo, huwag mong pilitin, ha? Nandito naman ako.
Handa akong magparaya kahit na anong sakit.
Ang mga babae, matagal yan maligo, matagal kumain, matagal mag-ayos. Pero isus, Santa Maria Elementary School, mabilis magduda.
Ginagawa ko naman lahat ng gusto mo. Nabibigay ko naman lahat ng pangangailangan mo. Mas mahal pa nga kita kaysa sa sarili ko eh. Ano pa bang kulang sa akin? Sige, sabihin mo.
Baby.
Ah, talaga ba?
Hoy, ex! Bigla-bigla mo na lang akong iniwan. Baka nakakalimutan mo. May utang ka pa sa akin.
Di muna nagbayad.
Totoo ba na kapag malaki daw yung paa ng lalaki, malaki din daw yung ano? Yung ano? Yung sapatos. Totoo ba na kapag malaki daw yung paa ng lalaki, malaki din daw yung ano? Yung ano? Yung sapatos.